Ay!
Halika, halika!
Aray! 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 Halika lang, kuya! Kuya, buksan mo si Anton! Dali! Aray! Teka, bakit may pamalo ka? Ba't may ganyan?
Hindi ako nakikipagbiro sa'yo, ha? Eto nga, tapatin mo ako.
Oo.
Ikaw ba yung umaaligid-aligid dito kagabi?
What?
Oh, English.
Ako?
Uy, halika nga dito. Baliw ka ba? Eh, bakit naman niya mamanmanan yung sarili niyang pinauupahan?
So true.
Teka lang, teka lang. Hindi ko naiintindihan ang nangyayari, Tinang. Wala akong alam sa nangyayari. Teka lang, parang inaaras niyo naman ata ako. Kala ko pamilya tayo dito. I need to speak to my lawyer.
Hala?
Lilet!
Eme, ewan ko sa'yo. Anton, ikaw rin kasi.
Ba't ako?
Ba't ka kasi naka-jacket? Ang init-init. Oh.
Ah, buti nabanggit mo. Itong jacket na to ay nabili ko to kanina doon sa ukay-ukay nila Ate Noemi. Ay, mura lang, 40 pesos. Ang ganda ng tela. Samahan ko kay mama.
Sandali, sandali. Kanina lang.
Opo, kanina lang.
Balik sa trabaho. Hindi si Anton yun.
Opo, Tita Tess.
Ha?
Sige na.
Back to work?
Mo na, bubula na yung kilikili mo dyan.
Labutan ka na
Back to work kayo. Teka lang, parang may nakakalimutan ata kayo. Wala ko bang magsusorry man lang dahil muntik na.
Ayaw?
Hubarin mo yung jacket mo.
Eh, naisa.
Back to work! Init eh.
A hug?
Huh?
Come here. As one of the staunchest advocates of the Big Hugs Foundation, I wanted to welcome you with the biggest hug. Welcome.
Ah, thank you. That's so sweet of you.
Talaga namang lahat ng space ko na ginagawa mo na rin space mo. Bagay nga tayong friends.
I guess so.
<laughs> What brings you here?
Hello, Attorney Simmons. Andito na po pala kayo. Hi, Miss Patricia.
Hello. Kompleto ba board?
Yes po. Attorney Meredith, hinihintay na po nila kayo sa loob.
Why?
Oh, why don't you come with me? This is your turf, right? Let's go, friend. Hello, everyone! Ay, huwag na kayo tumayo. Ako lang naman ito. I have something for you. Gawa ito sa Sitio Mayumi ng mga mothers na tinutulungan namin sa lab.
Nag-abala ka pa. Thank you.
We're so excited to interview you for that Tala ng Mga Bata Awards.
Thank you.
Oh, Patricia! Ikaw pala yan?
Hi! Hi, everyone. You look so great!
Napabisita ka. Anong meron?
Baka ho dahil sa suggestion niya na gawing awardee yung anak niya.
About?
Actually, I just missed the foundation and I wanted to bring you this.
So thoughtful of you. Anyways, we'll be interviewing Attorney Simmons for the Tala ng Mga Bata Awards.
I understand. So I'll excuse myself and goodbye, my dear friend Meredith Simmons. Goodbye, everyone. Enjoy the
Please.
What? Don't tell me. Awardee rin siya?
So, unahin muna natin itong cake.
Siguraduhin mo tama yung mga address, ha?
Opo, Nay.
Ayokong may babalik-balik.
Na-check ko na po yan.
Bonnie, maraming salamat ha. Buti na lang nandun ka. Baka kung wala ka, napahamak na si Lilet.
Alam niyo, isa lang ang ibig sabihin nito eh. Totoo yung nagmamanman at si Lilet ang target nila.
Bestie, mag-iingat ka talaga. Nay, sabi ko sa'yo, hindi na safe tong lugar na to eh. Tignan na kaya natin yung house for rent malapit dun sa bago nating shop.
Naku, huwag masyadong OA, ha? Baka naman pwede mag-canvas tayo. Tignan natin muna kung magkano yung CCTV. Hindi naman siguro mahal yun, no? Saka magpaabang-abang na rin tayo sa tanod.
Opo, bukas na bukas po, magpapablotter po ako sa police station.
Sasamahan kita.
Salamat.
Lilet, meron ka bang ibang ebidensya na pwedeng mag-merit as grave threats? Meron ka bang kilalang tao pwedeng gumawa nito? Kasi bukod po sa blotter, baka pa pwede tayo mag-file ng complaint.
Ano yun?
Hoy!
Ay!